Nanindigan si Pangulong Bongbong Marcos na kailanman hindi titiklop ang Pilipinas at hindi natin isusuko ang ating karapatan sa West Philippine Sea. Nagbabala rin siya sa China, oras na lumala ang tensyon at may namatay na Pilipino. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
We cannot allow anyone to detach from the totality of the maritime domain.
Matapang ang naging talumpati ni Pangulong Bongbong Marcos sa Shangri-La Dialogue ng International Institute of Strategic Studies o I I S S sa Singapore.
We draw in our foreign geopolitics must not distract
Ipinahayag niya sa harap ng international community ang paninindigan ng bansa sa ating karapatan sa West Philippine Sea. Binigyang diin ni Pangulong Marcos na matagal nang naitalaga kung hanggang saan ang ating teritoryo na pinagtibay pa ng mga kasunduan at batas tulad ng nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, pati na ang naipanalo nating arbitral ruling noong twenty sixteen. Kaya giit niya, may legal na basehan ang territorial claim ng Pilipinas.
service as public intellectual, as statesmen, to deliver for our... The lines that we draw in our waters are not derived from just our imagination, but from international law. The life-giving waters of the West Philippine Sea flow in the blood of every Filipino. We cannot allow anyone to detach it from the totality of the maritime domain that renders our nation whole.
Pangako pa ni Pangulong Marcos.
As president, I have sworn to this solemn commitment from the very first day that I took office. I do not intend to yield. Filipinos do not yield.
Sakali umanong mas lumala pa ang tensyon sa West Philippine Sea, tatawagin na raw ng Pilipinas sa mga kaalyado nitong bansa tulad ng Amerika kung saan mayroon tayong Mutual Defense Treaty. Nang matanong kung ano ang magiging trigger o mitya nito, ang sagot ng Pangulo.
Thank you very much, Chair. Centrality. And that the principle, if a Filipino citizen is killed by a willful act, that, that is, I think, uh, very, very close to what we define as an act of war. And therefore, we will respond accordingly.
Nagkaroon din ng bilateral meeting si Pangulong Marcos sa Prime Minister ng Lithuania. Dito niya naman sinabing hindi siya nagtatrabaho para sa anumang makapangyarihang bansa gaya ng China, Amerika o Russia, kundi para lang daw sa Pilipinas. Mukhang pinaghandaan talaga ng international community na talakayin ang issue ng West Philippine Sea. Bago pa kasi magsimula ang keynote speech si Pangulong Bongbong Marcos ay may nakausap namang opisyal ng pamahalaan natin. At marami sa kanila nagpahayag ng pagsuporta sa Pilipinas sa usapin ng agawan ng teritoryo. Nagkaroon ng pagkakataon na magka-bilateral meeting si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior sa mga counterpart niyang opisyal ng ibang bansa. Marami raw ang nagpahayag ng pagkabahala, lalo na sa bagong pulisiya ng China kung saan huhulihin daw ang mga anilay trespasser sa South China Sea.
We are happy about that because it only means to say that uh, a lot of countries are interested uh, in helping us you know, with the, with the situation. Not just interested to know what we think about the situation, but really they are offering uh, they are offering us uh, assistance, support.
Ngayong araw naman nakatakdang magsalita sa Shangri-La Dialogue si Brawner, pati na si Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan. Narito rin sa Singapore si Defense Secretary Gibo Teodoro na makikipag-usap sa ibang defense ministers. Kaninang madaling araw naman, nakauwi na sa Pilipinas si Pangulong Marcos matapos ang state visit sa Brunei at working visit sa Singapore. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.